Ayan guys Gumagawa ng ambulansya dito Electrical wang-wang Dalhin nyo lang dito sa shop namin Sa Argana Compound Gusto rin magpagawa ng mga ano Alarm Car tent Car stereo Car alarm Kamera Dash cam magawa po yan lahat yan dalawa ikaw pa ito sa mountain to lahat ng ambulansya dyan ng mga sirang wang wang dinalahin nyo rito wang natin na yan <laughs> pa start mo baka mag ano. <tinyo> Baka maglobat. Pwede mo naman start yan. Daming gas yan. Polo tank lagi yan. Yan. Pawang-wangin mong pawang